Yay! Papasok na kami. Hi, Mami! Hi! How are you? <laughs> Na-stress ka ba?
Hindi na ngayon.
Hindi na?
After tayo.
Mm. Tuloy ang selebrasyon. Forma ng asawa ko.
Ano to? One o two five? One lang okay na yan. Oh, as you can see, walang traffic. Yan. Yeah. Tapos meron pang Eva Lim sa gilid ko. May video.
Sorry, Mami.
Yan.
Nabidyohan kita.
We're going to the mall now.
Ano? Hindi, video to, Mami.
Ay, video. Ano ba yan? Video pala yan. Kala ko.
Yeah.
Hi, guys.
Hi, guys. We're here in Thailand. Shibuya Mall.
Bangkok, Thailand.
Yep. Ano bang meron dito? Ayun, yung mga hanging, oh.
Crop top.
Crop top para sa'yo.
Taba ko ngayon.
Oo, palabas na to, Mami.
Sige, ikot lang tayo ito pa ganyan.
Naghahanap kami ngayon ng murang bilihin. Dito sa ta parang mahal dito kaya hahanap muna kami.
Kasi parang walang mura. Sana pa tayo.
Di ko alam kung nasaan banda. Ay, Mami, yung mga underwear. Ayun, oh, tingnan mo. <laughs> Hanap ka. Ito, oh.
Nakakahiya ka. Sira ka talaga.
Ano, gusto mo eh, yung parang malamig sa ano eh, balat eh.
Ito guys, sisi.
Ay, kaya, oh, ano ba yan? Butas agad. <laughs>
Hindi ka ganun kasi mamising. Yan.
Kami sa may Shibuya.
Shibuya ba to?
Parang kung sa atin is Divisoria, ganun.
Divisoria. Mura ba ito yung mga
Grabe guys, sobrang saya ko sa mga oras na ito dahil kasama ko ang taong pinakamamahal ko. Masarap lang sa pakiramdam na nayayakap ko na siya, yung tipong magkahawak ang inyong mga kamay habang naglalakad. Dahil hindi ko naranasan yan sa apat na taon naming magkalayo. Kaya ngayon talagang sinulit ko ang bawat araw na kasama ko siya. Oo, sobrang napakahirap ng L D R dahil nandyan ang away at tampuhan. At syempre, naranasan namin dalawa yon, pero kinaya namin yon. Kasi may mga pangarap kami na gusto naming matupad na magkasama. Kaya walang imposible mangarap sa tulad naming nasa L D R. Kaya guys, kayo, yung mga nasa L D R dyan, kailangan nyo oras, komunikasyon at tiwala lang ang kailangan para lalong tumibay ang inyong relasyon kahit na kayo ay magkalayo. Sabi nga nila, hindi daw tumatagal ang relasyon pag ang partner mo ay nasa kabilang mundo. Siguro hindi lang talaga sila para sa isa't isa.
Addiction, you're my
Kaya saludo ako sa mga nasa L D R dyan na hanggang ngayon lumalaban. Laban lang tayo guys para sa future natin, okay? Don't give up. Labanan nyo lang. Tiwala at oras lang ang kailangan nyo para sa isa't isa.
Whenever you need me, I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank.